Lang yun kung kusang ibinigay eh, pero para pilitin ka sa isang obligasyon, 21 anyos ka pa lang, wala ka pang anak, wala ka pang asawa. Ang gusto, lahat ng pera mo, bigay mo sa kanila. Lang yan.
Para masolusyonan yung problema nila na hindi nila alam. Gusto ko munang tulungan yung sarili ko para dumating sa point na hindi na nila kailangan manghingi ng tulong sa akin. Ako na yung kusang magbibigay nun.
Supposed to be, gano'n naman talaga dapat eh. Yun ang totoong pagtanaw ng utang na loob, kusang pagbibigay. Sa magulang ha, sa magulang, kusa yun. Pero hindi nararapat ipagtipon ng mga anak ang mga magulang. Ang nararapat, ipagtipon ng mga magulang ang mga anak. Obligasyon ng magulang mo na magpamana sa'yo. Hindi mo obligasyon. <laughs> Mga magulang ngayon, nakakadiri. Kinakain niyo yung pinaghirapan ng anak ninyo, nakakadiri kayo. Dirin-diri talaga ako sa ganyan. Alam mo, okay lang yun kung kusang ibinigay eh. Pero para pilitin ka sa isang obligasyon, 21 anyos ka pa lang, wala ka pang anak, wala ka pang asawa. Ang gusto, lahat ng pera mo, bigay mo sa kanila. Mga magulang yan. Hindi ko maintindihan yung ganyang konsepto eh. Totoo, hindi ko talaga maintindihan yung ganyang konsepto. Hindi ko alam kung saan nanggagaling yung audacity nila para sila yung mga magulang, nauna silang mabuhay dito, nauna silang tumanda, nauna nila makita ang mundo, dapat kabisado na nila ang sistema ng mundo, pero sila pa yung humihingi ng pera sa mga anak nila kahit kaya naman nila talaga nila magtrabaho. Uubusin nila sa kapritsyo yung pinaghirapan nila, tapos hihingiin lahat ng pera mo. Hindi ko maintindihan logic niyan. Saan galing yung logic na yan? Walang kakwenta-kwentang basurang klase ng logic ng mga magulang natin. Hindi ko talaga maintindihan kung saan galing yung ganyan logic. Basura. Eh nga, mukhang ano, tama nga talaga yung desisyon mo. Lumayo ka na lang muna. Kasi gaya na nga ng sabi ko, hindi mo gugustuhin na maipit sa isang senaryo na yung magulang mo magkakasakit, hindi mo kayang ilabas ng ospital kasi lahat ng panahon na okay naman sila at wala namang sakit, eh lahat ng pera mo binibigay mo lang sa kanila kasi puwersado hinihingi nila lahat. Kuha mo? Hanggang sa dulo, mananatili pa rin akong sumasagot ng mga tanong ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa politika. Mananatili akong hindi interesado sa pera ninyo. Mananatili akong hindi interesado sa kasikatan, sa kayamanan, sa kapangyarihan, sa katanyagan. Mananatili pa rin akong sumasagot sa mga tanong ninyo, sa pag-ibig at sa pagmamalasakit.